Ayan na siya. Yung pumatay kay Joy Santos. So totoo nga, Carolina Astor, ang bagong asawa ng dating asawa ng biktima. Ikaw pala ang salarin.
Paano po nangyari naging asawa niyo si Wilfred Santos kung kayo rin po ang pumatay sa una niyang asawa? Ate! Ate! Ate!
Lorena, anak!
Yan na po, bawal po.
Carolina Astor alias Lorena Herrera, the authority of this commitment order, you are now under P N P custody to be held at Quezon City Jail Female Dormitory until further court instructions.
Wilfred!
No, Lorena, tingin ka na naman ng tingin. Naghahanap ka na naman ba ng paraan para makatakas? Don't worry. We're watching your every move. Simula dito hanggang sa city jail. Hanggang correctional pa kung kailangan. Sisiguraduhin namin wala ka ng second chance. Hindi ka na makakalusot.
Wilfred! Kahit ngayon lang, maniwala ka sana sa sinasabi ko. Amber, anak!
Huwag mo akong tawagin, anak. Pinatay mo yung mommy ko! Pinatay mo yung mommy ko! Niloko mo kami all these years! Now you're gonna pay for it!
Hindi ako titigil ipaglaban na hindi ako pumatay kay Joy. Kung kasalanan na magmahal ulit at magtago para mabuhay. Oo! Araw-araw ko na yung pinagdudusahan sa konsensya ko, pero hindi ako mamamatay tao. Hindi ko pinatay ang nanay mo, Wilfred. Hindi ko pinatay si Joy. Maniwala kayo sa akin.
Uwi na nila. Labas niyo ng detain.
Lorena, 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 Lorena.
Ate! Ate!
I'm gonna need to ask you one last time. Do you want me to keep fighting for her? Kung gusto mo, I could officially be her legal counsel. Pwede tayo maghain ng motion. We can challenge the probable cause. I might convince the fiscal na this was just an accident. Wilfred, hindi pala huli ang lahat para sa asawa mo if...
Hindi ko siya asawa.
Ang pinakasalan ko at ang asawa ko is Lorena Herrera. Hindi si Carolina Astor. So kung peke ang pangalan niya, wala nang bisa ang kasal namin.
Under Article thirty-five of Family Code, a marriage is void ab initio if it was contracted through fraud. In particular, one party concealed their true identity. So it's null and void.
Null and void tulad ng relationship namin. Tama ba? Ibang tao ang pinakilala niya sa akin. Ibang pangalan. Ibang pagkatao. Pinagkatiwalaan ko siya. Ng pamilya ko. Ng anak ko. Araw-araw niya ako niloko. Araw-araw niya tinakasan ng totoo. That wasn't love. That was survival. Survival through manipulation. Kung pupunta mo siya sa kulungan, hindi para ipaglaban siya. Pupunta ka doon para sabihin sa kanya na tapos na kami.
Wilfred, just make sure that this is the truth you can live with.
And Allison, simulan mo na yung proseso para mawala ang karapatan niya kay Leah. I don't want that woman near my daughter ever again.